With ginger, it's coconut milk, ginger and calamansi, and kinugay. Again, pilit rice cake. Okay, rice cake. And cover. Yan, pwede na ilagay yung malagkit na kanin. So, tanggalin ko lang itong mga nilagay ko. Kalamansi, sinala ko siya para matanggal yung buto. So, ayan, konti na lang. It's the ginger. Oh. Makalimutan, halo ko pala itong vanilla para mabango siya. Additional flavor. I forgot. Panghuli siya para hindi, hindi siya mag-taste na mapait. Yung panghuli, ilagay ang vanilla. Then mix lang. Bago i-add talaga yung sticky rice. Malagkit na kanin.
Yan, mix lang ng mix. Para mahalo yung, ma-even yung lasa, pati yung texture. Pag mamaya na nasa hulmahan na siya, pwede nyo nang haluan ng lunok sa Bisaya. Eh, I don't know ano yun sa, ano, yung pagkatapos mo magawa ng coconut oil. And then, pwede din, yung iba, pwede din cheese yung ilagay na toppings. Or pwede rin yung, yung dried na grapes or pasas. Yan. Yan, mix. Yan. Gumanda na yung kulay. Or ma-mix talaga siya. Mag-even yung texture, hindi magputi-puti. So, ayan na. Ah, na-mix na siya. So, tabunan na lang natin ng dahon ng banana. Mabango kasi yung dahon ng banana. Yan. Pang make sure. Dapat kapag ganyan na, wala na siyang apoy or mahinang mahina na para hindi masunog yung ilalim. Oh, ayan na. Pasas ang toppings.
Aya give me some burger. Burger that.
Mm.
Yes.
Ang sarap, ang bango. Yung amoy ng kalamansi at yung ginger.
And I saw I playing the table.
Yun yung flavor na mat, ma, mag, maiiwan sa dila mo.
No one's the other house. For Nico, ask up or something.
Okay. Oh, ang sarap ng salmon. It's salmon.
Salmon.
Yes, salmon. Mm.